Guys, nandito ako ngayon sa bus stop. Yan. Pag umaga guys, pag umaga nagbabas lang ako guys dito. Dito yung bus stop, yan ang bus stop guys. Dito ko hintayin yung bus. Yan guys, maliit siya na bus. Ang sasakyan ko. €2.40 yung pamasahe guys, nasa 60 ngayon ang palitan 1 euro. So mga nasa 150 pesos ang pamasahe. Kung sa atin pa 150 pesos, dito €2.40. So mga nasa 150 siya guys, 150 pesos. Maliit siya na bus papuntang mall. Dalawa lang kami guys. Naghihintay. Minsan pag yung umagang-umaga talaga, maraming sumasakay dito. Pero ngayon dalawa pa lang kami. So ayun guys, minsan puno din yung bus eh. Ayan, guys. <clears throat> Nasa mall na ako guys. Ayan. Nasa mall na ako guys. <clears throat> Masama yung pakiramdam ko. Ayan. Pag umaga, nagbabas lang ako guys. Pag gabi naman, sinusundo ako ng asawa ko guys. Nandito ako nagtatrabaho sa Mall of Cyprus. Sa Zara guys. <clears throat> Sa Zara. Sa Zara. Tendera. Tendera ng Zara. <laughs> Ayan. Mall of Cyprus. Ayan. Wala pang katao-tao guys dahil maaga pa lang siya. <clears throat> 9 o'clock pa lang siya ng umaga guys. Mag-open ang mall ng 10 o'clock ng mga shop. Pero yung supermarket, 9 o'clock lang siya guys. Ayan.
Ayan. Close pa siya, guys. Ang ganda ng ano, sa mango. Ang ganda niya, guys. Kaya lang close pa siya. <clears throat> Kahit yung supermarket din close pa. Dito muna ako maghintay, guys, dahil may bibilhin ako sa supermarket. Candy. Dito muna ako, guys. Ayan o, yung supermarket, guys. Ito. 10 o'clock pa kasi yung trabaho ko, guys, yung start. So, upo-upo muna ako, guys, dito. Uwi na, guys. Ayan. Nandyan yung asawa ko sa <coughs> parking. Naghihintay siya, guys. Ayan. Mag 8 o'clock, 8:05 na siya, guys. <clears throat> Ayan. Paggabi siya, guys, sinusundo ako ng asawa ko, guys. Hello. <clears throat> How are you?
I'm fine.
Kiss.
Kiss.
Uy, kalami.
In of MMK. They are also stop the police. Hey, yesterday Stop today.
Stop again? Ah.